Guys, good afternoon. Guys, mai-share ko lang po, guys, no. Kung minsan yung mga tao, guys, minsan makipag-usap sa'yo. Kung minsan parang mahuli mo talaga, guys, eh, na parang tatawag-tawag kunwari sa'yo, tapos meron palang ibang intention para sa'yo. So, mag-iingat tayo sa mga ganitong klaseng tao dahil inaakala natin nagmamalasakit pero hindi pala. Meron palang iniisip na iba, guys. So, kailangan pag may kausap tayo, maging mapamatyag tayo, guys. Dahil ang taong hindi nagsasabi ng totoo mismo, mahuhuli natin sa sarili nilang bibig. Ika nga'y ang isda, pag ikaw ay mamingwit, hindi mo mahuhuli sa ibang klase ng katawan, kundi sa bibig lang, guys. So, mag-ingat po tayo sa ganitong klaseng mga kausap natin na tao dahil huwag tayo masyadong 100% na magtiwala, guys. Kailangan meron tayong iiwan sa atin na kung na hindi 100, like something 85% mag-iwan ka para sa sarili mo, guys. Maraming salamat and good afternoon, everyone.